Magandang hapon, magandang umaga. Maulan na hapon, ayan oh. Wala tayong booking ngayon kasi umulan. Dito lang ako na sa punong malaki oh. Ayan oh, malaking puno. Ayan oh. Nara. Laki oh. Uh, pasilong muna, pasilong. Ayan oh. Ang ganda dito, dito ito sa Fairview. Sa likod ng S M. Ayan. Ganda, laki ng puno, mga nara ay mahogani iba oh. Ito nara ito eh. Ayan isa mahogani. Video-video lang tayo dito mga idol. Ayan oh. Ayan, wala tayong biyahe. Patila muna tayo ng ulan. Ayan. Yan, kainan, kantin. Yan, papuntang Commonwealth yan. Diretso yan, Commonwealth. Tapos, doon naman, S M. Yan. Papuntang S M yan. Tapos, dito naman ako nakaupo. Ah, ano ng puno. Puno. Sa puno ng puno na malaki. Yan, oh. Ang laki ng puno talaga. Oh. Oh, nara. Ilang years na kaya ito? Baka nasa ano na ito. Nasa thirty years. Mga idol. Video-video lang tayo mga idol kasi umuulan pa. Ayan oh. Ang laking puno oh. Ano. Ang ganda no. Oh. Lilim dito oh. Oh. Baka may kapre dyan, pasilong muna ah. Oh. Tabi-tabi po. May kisilong lang. Ayan. Patila muna tayo ng ulan mga idol kasi malakas. Dapat din ako nagbukas ng app. Ayan, ayan, medyo
Gago ka ako, nangihina ako. Alam mo ano, ba, third ako kumain. Kaya na ako.
motor ko. Oh, basa ang kalsada damo.
Sige mga idol, salamat. Pa-subscribe sa aking channel, uh, Edgar Silais Mix Vlog nineteen seventy-one. Thank you, thank you, thank you very much. Thank you.